Sus, nagsalita na naman si Bubita. Sabi niya, PISA result shows we need a real educator in DepEd. Sa resultang ito ng PISA, mukhang mas mainam na maglagay na talaga ng kalihim ng DepEd na galing mismo sa sektor ng edukasyon at alam ang dapat gawin sa kagawaran upang tunay na matuto ang mga mag-aaral. Mahirap na parang may part-time na kalihim lang sa DepEd at mas inaatupag pa ang pagmamanman sa mga guro at estudyante at maging hadlang sa makatarungang kapayapaan. Sabi ni Bubita <laughs> France Castro. So sabi niya mga Lods, 'di ba, mainam daw na magkaroon ng real educator, no? Kung mga teachers na dapat daw ang mga teacher or isang teacher, no, ang maging secretary ng DepEd. Sus, no? Inggit ka lang kasi hindi ikaw 'yon. Alam niyo mga Lods, nakakatawa itong Bubita na to eh, di ba? Di ba teacher to? Huy, hindi mo alam, no? Kaya nga, PISA 2022. Ulitin ko ulit, no? Ang nilabas na result sa PISA ay PISA 2022. So sa resultang nilabas, hindi pa DepEd Secretary si VP Inday Sara noon. Yung nilabas kamakailan na PISA 2022, resulta iyon ng past DepEd Secretary or past DepEd performance. Bubo, iba ngayon. <laughs> Bago pa lang si VP Inday Sara, hindi pa niya sakop, no? Kumbaga, wala pa siyang kinalaman sa naging resulta sa PISA 2022. Ha, bubita ka talaga. Ay, nako, Diyos ko. Teacher na teacher ka pa naman din. Hindi mo kayang magsaliksik sa sarili mo. Teacher na teacher ka pa man din, France Castro, pero wala kang alam kung para saan yung PISA result. Puro ka lang ngaw-ngaw. Diba? Itigil mo na kasi ang pagre-recruit ng mga kabataan. <laughs> Tigil mo na kasi ang pangunguha ng mga estudyante, France Castro. No, ang sabihin nyo dahil sa inyo naging bobo, no, ang ibang mga estudyante. Dahil sa inyo, yung ibang mga estudyante, instead na mag-aral ng mabuti sa eskwelahan, ayun, namundok, no? Kasi pinagre-recruit yung mga hayop <laughs> kayo.
Sobrang halata talaga sila, mga Lods. Konting kibot, konting issue na pwede nilang i-connect kay VP Inday Sara, i-connect at i-connect talaga nila. Ay nako, wala na silang maisip. Kumbaga, umiikot na lang ang mundo nila kay VP Inday Sara. Alam niyo, mga Lods, isa lang ang na-realize ko. Iba na ngayon, no? Iba na ngayon kasi hindi presidente ang tinitira nila. Ang tinitira nila, vice president. Grabe din. Naobserbahan niyo ba, mga Lods? Iba. Iba ngayon kasi talagang yung VP ang talagang pinupuntirya nila at sinisiraan nila. Bakit? Kasi alam nyo na siya ang next na maging presidente. Kasi alam nyo na sa inyong lahat, si VP Inday Sara ang pinagkakatiwalaang public servant kesa sa inyo. Kaya kahit maaga pa, sobrang tagal pa naman ng eleksyon, dinidikdikan nyo, sinisiraan nyo ang imahe ni VP Inday Sara. Bakit? Kasi nga, may gusto kayong gawin at gusto nyo sirain si VP Inday Sara na wala naman siyang ginagawang masama. Diba? Eh, ngayon nga, maganda nga yung matatag curriculum na inilunsad ni VP Inday Sara. And of course, it takes time naman ang result, no? Kasi kakatungtong pa lang naman niya as DepEd Secretary ng Department of Education. Anong gawin mo? Diba? Anong gusto nyo? Instant? Bukas agad? May magandang resulta agad? Proseso yan, tanda. Tanda mo na, bubita ka pa rin.